Good morning guys, and welcome to my vlog. Guys, mag-grocery po ako today. Ang ibabayad ko ay sandamakmak na barya na naman. Siyempre, barya lang ang ibabayad natin kasi yung mga buo, itabi lang natin kasi nakakapanghinayang ibayad yung buo eh. So unahin natin itong barya kasi yung barya kasi guys, sa totoo lang, napakahirap.
Mahal, what are you doing?
Napakahirap niya i-dispose. Kaya ang ginagawa ko pagka nag-grocery ako, inuuna ko talaga yung barya. Ngayon kapag halimbawa kulang yung barya ko, halimbawa yung grocery ko ay nagkakahalaga ng 15,000, 10,000. Tapos may barya ako ditong 3,000 o 4,000. Mas inuuna akong binabayad yung barya kasi nga tulad nga ng sabi ko guys, napakahirap i-dispose ng barya tulad nung nakaraang taon. Nag-ipon ako guys ng barya, umabot siya ng isang container kasi nga may sari-sari store kami. Ngayon, nung pinapapalit ko na siya guys ng buo, walang gustong tumanggap. Pumunta pa ako guys ng bangko para ipapalit. Eh, pagdating dun sa bangko, pumila pa ako tapos nagbilang pa kami ng barya. Halos abutin kami guys ng siyam-siyam sa bangko <laughs> bilang. So ngayon ito na siya. Bibilangin na natin siya guys kasi para maibayad na natin sa grocery. Ngayon natin itong paglilima. Dalawang arinola to guys oh. Meron pa ako dun sa tindahan, madami pa. Pero huwag natin ubusan kasi pinapanukli natin to eh.
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go
Kailangan mo lang talagang tiyagaan bilangin kasi <laughs> pag wala kang tiyaga magbilang, tatamarin talaga eh.
through the town. Open and shut, open and shut.
20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Kailangan make sure na tama talaga. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Ayun, naka 400 na tayo.
Boo, fatty boo boo.
Ah. <clears throat> Shout out sa may mga tindahan dyan. Alam ko na nakaka-relate kayo ngayon. Kaya kung mga marami kayong barya, ibayad nyo na guys kasi napakahirap i-dispose ng barya. May mga tao kasi na maarte, ayaw nila ng barya kasi nga daw mabigat. Which is, totoo naman talaga. 60, 70, 80, 90, 100. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. <clears throat> Dati nung ano, nakaipon din ako ng marami nito. Ang tumanggap lang ng barya ko yung mga nagja-junk shop eh. Kasi inalok-alok ko na sila sa mga tindahan, ayaw. <laughs> Dumaan ako sa junk shop, nagbaka sakali akong ipapalit. Tinanggap naman. Bigat kasi. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Ayun guys, tinagal-tagal ng pagbibilang natin, natapos din. So ito na siya guys. 1, 2, 3, 3,650. Ang marami yung tagpipiso talaga. Oh. <laughs> Grabe.
Yeah.
Ayun guys, thank you.